Grabe yung amoy.
Ha? Oh, bro. Kamay.
Nagalit yung ano, bro.
Wala bro. May kapangyarihan.
Huh?
Sobrang lakas ng kapangyarihan bro. Oh, yala.
Uy! Yung maingay kanina bro. Bro, nakikinig tayo.
Wala.
Bro. Bro. Kasi. Yun. Ang balak niyang iligtas to, pero wala na tayong magagawa.
Wala na, wala magawa. Ito.
Bang na.
Saan siya?
Dito yun eh.
Hindi na kunin natin yung abo bro.
Ha?
Hindi natin kunin yung abo.
Mas maganda sana wag muna natin iwan pero may nagpakita kasi. Isasama na natin yun.
Tara, tara.
Hulihin natin.
Saan yun? Bago ka? Lakas bro!
Ka-explore nakakuha si MANGKITING ng lukay. So hindi namin talaga, bro.
Ayaw ano? Bro.
Hindi natin masunog-sunog.
Uy!
Bro.
Saan yun?
Dito yung pinuno sa paligid, bro.
Kaya pala ayaw ano, masusunog.
Bro, ano?
Saan yung banda bro?
Nandito lang sa paligid bro. Kumikilat. Meron pang ano, kilat.
Hindi kaya yung kapangyarihan niya bro.
Parang pinoproteksyonan niya bro na hindi natin maituloy yung pagsunog. Nandito yung pinuno.
Kaya nga. Pero nasaan siya?
Pasaway na pinuno yan. Uhulihin na rin natin yan bro pag nagpakita yan.
Bro, paalisin siya natin bro para masunog natin to.
Itaboy muna natin para masunog natin to. Sige bro, sige bro. Iikot natin bro. Taboy natin, iba't taboy natin. Kailangan natin matuloy yung pagsunog. Baka gusto niyang kunin yung ano ba, ito. Para mabuhayin niya ulit at ibalik sa pagiging wakwak na pagsunog. Madali.
Ano yun?
Kumikidlat na.
Pero saan siya bro?
Ha?
Umalis niya yata bro. Sunugin na natin ka.
Hindi ko nararamdaman sa paligid pero ano din eh, mautak din kasi yung pinuno.
Mautak yung pinuno.
Marunong siya
Sobrang makapangyarihan.
magpanggap at manglinlang. Sige bro, sindihan muna bro.
Sige. Hawakan mo yung cam ko. Kapag humiga to bro, wala na siya. Tumayo na.
Dapat siguro may dala tayong ano susunod bro, may dala tayong haling o yung tsinilas o yung plastic para madali tayo makapagpaapoy.
Hindi na.
Ngayon kasi umaambon at you know, parang meron ng taligsik, uulan, kumikilat na, namumuti na yung langit,
Ayaw pa rin bro. Bro, mahangin.
mahangin. Akala ko talaga kanina bro na umaapoy na. Ayaw bro.
Ayaw ah.
Mukhang itong pinunong aswang na to, mukhang pinaglalaruan talaga kami. Pinipigilan niya na masunog to.
Parang sumiga na.
Siga na. Kasi parang umuulan na eh. Dukta na.
Parang sumiga na yata. Sana pati mo ito mapapalong.
Baka yung damo doon sa kabila bro, baka tuyo yun bro. Yan, sige. Ito. Mukhang ito na bro. Yung damo sa kabila bro, baka tuyo yun. Sige. Ayan. Ayan, sunog kang wakwak ka. Ayan. Oh!
Lipat na bro.
Parang nagalit yung pinuno bro. Nagmamasid lang pala talaga siya sa paligid bro. Wala ka nang magagawa ang pinunong wakwak ka. Wala ka nang magagawa dito. Babantayan namin to.
Piti-piti yung buto bro. Yung buto ng wakwak.
Wala bro. Ang lakas ng kidlat bro. Parang nagalit yung demonyo bro sa ginawa natin sa kanyang mga alagad. Okay.
Grabe, amoy.
Ha? Oh.
Ito may.
Nagagalit yung ano bro. Nagagalit yung pinuno bro.
Sama ng amoy bro.
Hmm? Lakas ng usok oh. Sobrang lakas ng usok.
Sama ng amoy. Hindi masyadong mabaho kapag nandun ka banda oh. Kung saan papunta yung usok. Patay na usok. Talagang pagod ka talaga. Tugdaw. Bro, hindi natin to iiwanan bro hanggat hindi na ano bro.
Oo.
Aabuhin talaga natin.
Wala bro.
Ha?
May kapangyarihan.
Ano?
Sobrang lakas ng kapangyarihan bro. Oh, yala.
Uy! Ito yung maingay kanina bro. Habang nagsusunog tayo.
Wala.
Mahirap pa bro. Ayun oh. Napakalakas niya. Nandun. Mukhang balak niyang iligtas to pero wala na siyang magagawa.
Wala na, wala magawa. Ito.
Ugdaw na.
Saan siya?
Dito yun eh.
Hindi na kunin natin yung abo bro.
Ha?
Hindi natin kunin yung abo.
Mas maganda sana wag muna natin iwan pero may nagpakita kasi. Isasama na natin yun.
Tara, tara.
Uhulihin natin.
Saan yun? Saan ka?
Bigla siya nawala bro, no?
Di, nandito lang yan. Nagmamasid lang yan. Bro.
Uy, uy.
Nandito bro, nandito bro. Bro, halika, nandito.
Ha?
Nandito. Yan lang pala nagtago. Hindi ko kaagad napansin.
Saan?
Nandyan. Tara bro, tara bro. Uhulihin natin to bro. Isama natin to sa pagsunog bro.
Sisi.
Napakasama nito bro.
Lah, dumawa, dupa bro.
Salang.
Nagdasal bro.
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 Ayan. Uhulihin natin yan bro. Isama natin sa pagsunog yan bro.
Sige, sige, tara.
Para di na sila dumami pa.
Uy. Lah. Saan na yun?
Handa ka, hulihin natin to. Isama natin to sa pagsunog to. Bro, huwag ka nang gumamit ng pampahina bro. Hindi to tinatablan.
Ganun ba bro?
Walang epekto yung pampahina.
Nasaan na yun?
Hugasin natin to agad.
Uy. Parang wala dyan. Nandito bro. Huwag kang umatras.
Kung matapang ka, lumapit ka. Lapit.
Sasama kita. Dito ka. Hahabulin kita. Gago ka. Lakas bro.
Lakas bro.
Sana?
Grabe ang lakas.
Huwag kang pumunta dyan.
Ang lakas. Ang lakas bro.
Lakas. Ayaw ah.
Uy.
Saan yun?
Napakasukal dito bro. Saan na napunta yun?
Bro, baka may ano dito bro, ahas.
Parang nandun bro. Hindi tayo makatakas bro. Bilis ah. Napakabilis. Ang bilis. Nakatakas yata bro.
Ayaw din magpahuli bro, ayaw din magpasunog.
Hindi bro. Mukhang tinudo niya yung pwersa niya para lang makatakas. Oh.
Uy, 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 uy. Para sa ubos bro.
Saan yun? Ha?
Para sa ubos.
Mabuti sana kung yung mata natin ay nakatutok sa kamera. Baka mahagip ng kamera ba?
Loh. Parang may kanaas bro.
Ano yung gumalaw bro?
Ha?
May gumalaw.
Saan?
Tara, tara. Parang nandun. May gumalaw. Gumalaw yung dahon.
Ang bilis na nawala.
Tiil.
Saan banda? Lah. Bro, bro.
Saan?
Ang layo na pala.
Ha?
No, parang nagdadasal. Ano bro, kaya ito huliin?
Huhulihin natin yan bro.
Huliin natin, dali. Lumayo bro eh.
Ha?
Lumayo.
Natakot.
Natakot eh.
Takot. Nung tinudo natin yung lakas natin bro, talagang ano na, tinudo niya na lahat para lang makatakas sa atin.
Ano, patakasin natin, hindi.
Hindi natin patakasin yan.
Nasaan na to? Saan ka? Yun, tara bro. Huliin talaga natin to bro.
Bro, bro, dahan-dahan bro. Baka may back up yan. Baka may back up yan.
Bro, bro, nagdapa.
Ha?
Bro. Tumakbo. Huli natin yan, hindi.
Huhulihin natin yan. Sige, sige.
Tumakbo eh.
Hindi, hindi, hindi. Tanggalin mo muna yung ano mo. Huwag ka munang gagamit. Mas lalong lalayo yan eh. Yan. Hayaan lang natin kung saan siya papunta. Sige, sige. Andyan ka pala. So, bro, gagawin natin yung plano natin. Para di makatakas. Huwag na tayong gumamit ng pampahina. Hindi tatalab talaga.
Sige.
Patali natin agad. Para di na dumami sila.
Sige bro. Sige, sige.
Tara, palakas ng palakas na yung ulan.
Tara. Tara.
Tara, tara.
Ikaw na bro.